Hindi ko naman alam kung sino yung tinutukoy. Sino yung muntik pumatay kay Heart dahil iba-iba o madaming gamot daw na pinaiinom dati kay Heart.
Sa bagong episode ng Showbiz Vlog ni Ogie Diaz ay may ibinahagi si Mama Loi tungkol sa fashion icon na si Heart Evangelista. May isang event na kung saan naimbitahan ang aktres, pero nang humarap siya sa event, nagulat ang mga organizer nang makita siya. Tila isang taong nagpakilala mula sa kanyang kampo ang tumanggi sa imbitasyon sa ngalan niya. Sinabi ng taong ito sa mga organizer na hindi siya makadalo, ngunit ang taong ito ay hindi talaga mula sa kanyang kampo, na isang pananabotahe. Magugunitang kamakailan lang ay nagbahagi si Heart ng cryptic post tungkol dito, ang umano'y nakikipag-ugnayan on her behalf para sa Fashion Week. Ibang kwento naman ang narinig ni Ogie tungkol sa aktres. Base sa pahayag ng kanyang source, may mga taong nagtangkang ilagay sa panganib ang buhay ng aktres. Ang mga terminong ginamit ay muntik patayin, hindi ko naman alam kung sino yung tinutukoy no ng kampo ni Heart. Na dati raw may mga taong kung ano-anong ipinapainom sa kanya. Na ang term pang ginamit habang kausap ko sa phone, muntik patayin si Heart, lahad ni Ogie, madaming gamot daw ang ipinainom dati kay Heart na akala raw ni Heart ay para sa kalusugan niya, para sa kanyang wellness. Hindi siya nag-drop ng anumang mga pangalan at sinabi niyang hindi niya kilala ang mga taong ito, pero paglilinaw ni Ogie, yan naman ay nakarating lang naman sa akin. Pero hindi ko naman alam kung sino ang tinuturo.